For today's video nga ay dadayo tayo ng Litex para matikman ang pinakamurang overload pares na matitikman ko. Dito nga ay sa halagang 89 pesos ay meron ka ng lechon bulaklak, lechon kawali, only rice, only soup at may libre pang isang soft drinks. At pag nabitin ka nga sa soft drinks ay meron sila ditong only gulaman. O di ba? Solid na solid na yon. Pagdating nga natin dito ay grabe naman talaga. Dinudumog at talagang mala-blockbuster yung pila sa parisan ni Ate Carol. Kasi nga sa halagang 89 pesos ay uuwi ka ng busog. Ngayon nga daw ay umuubos lang naman sila dito ng 200 kilo na chicharon bulaklak at 200 kilo ng lechon kawali. Iba pa yung karne ng baka. Nag-open nga pala sila dito ng 6 p.m. hanggang madaling araw.
89 lang sir, overload. Only rice yan, only sabaw, only palamig with free drinks. Ayan sir, ang overload natin. Ay, di kasya. <laughs> Sir. Okay. Bigyan ng soft drinks si sir dito. Tsaka rice.
Kaya wag na natin patagalin pa. Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may paresan ni Ate Carol. Ito pala yung kanilang overload. Yan oh, tignan nyo naman guys oh. Panalong panalo ito par. Ang dami oh. Tignan mo yung laman pare. Pwedeng chicharong bulaklak tsaka lechon kawali. Pero yung kinuha natin dito is laman ng baka na lang pare. Mahirap na. <laughs> Tapos ang kinagandaan dito, 89 pesos mo, may soft drinks. Pag nabitin ka dyan, ito naman, only gulaman, pare. Game. Tikman na natin, pre. Uy. Panalo. Tapos kinagandahan pa dito, Java rice, ha. Grabe. Sarap. Grabe, pare. Sarap nito, solid. Murang-murang halaga, 89 pesos, matitikman mo yung overload. Kaya ano pang hinihintay mo, dayuin mo na to, dito lang sa Litex. Pre, mukhang solve ka dyan, ah.
Siyempre naman, tingnan mo naman, overload, 89 pesos lang. Ba?
Grabe naman yun. Ano masabi mo, pre?
Panalo! Up! Saka para ni Ate Carol.
Hi, magandang gabi, sir. Andito po tayo sa Litex. Iniimbitahan ko po kayong lahat na kumain sa parisan ni Ate Carol. Invited po ang lahat na kumain. Only rice po yan sa halagang 89 pesos. Only rice po yan. Only palamig, only sabaw. At meron pang free soft drinks. Masarap po ang pares natin. Ito na po ang pinakamurang parisan sa Litex. Sa halagang 89 pesos, unlimited po ang lahat. Kaya iniimbitahan ko po kayo na kumain dito po sa Long Litex, IBP Road, sa parisan ni Ate Carol. Salamat po.
Yun, salamat.